So ayan, uh, good morning mga lods. So andito kami ngayon nakabakasyon sa probinsya ng misis ko sa Bicol. So, nag-ikot-ikot lang kami dito sa bukid.
Sana all.
Social dito ang kanilang ano, mga baboy. May sariling swimming pool. Ayan no, kung makikita nyo, ang lawak ng swimming pool ng baboy. Yan. Yan kung makikita nyo yan. So dito, ang laking pinagkaiba talaga kaysa nasa syudad ka sa Manila. Dito, sobrang tahimik. Tapos yung hangin, pag dumampisa yung braso, parang ano, ang lamig. Tahimik na tahimik. Sarap talaga manirahan sa probinsya kaso ang pera kasi nasa Manila eh. Yan, hanggang doon sa dulo. Kala ko swimming pool, yun pala ano, paliguan ng ano daw to, ng kalabaw. Ayan, ang baboy yung kita niyo yun, yung kubo. Doon nakatira yung ano, mga baboy nila.